Oh, good evening mga ka-airguns. So, kababalik lang natin. Ah, ito yung sinasabi ko sa inyo na mas makakamura kayo pag receiver lang yung bibili nyo. So ito, ganito yung itsura ng receiver natin. Ah, hindi kasama to. Mamaya papaliwanag ko lang. So ganito yung itsura ng receiver natin pag bumili na kayo. Ito yung, actually, ito yung gawa namin. Ah, made in Philippines to ng receiver na to. Yan, pinangalanan namin Lapu-Lapu. Siyempre, yung yung mapa ng Pilipinas, tsaka yung tatak natin na Garubien Airguns, tsaka si Lapu-Lapu. So, ganito yung itsura niyan. Wala na. Hindi, uh, uh, hindi pa tapos to. Medyo ginagawa pa namin yung mga receiver natin. Meron tayong, meron tayong pagpipilian, yung made in Indonesia, tsaka meron din kaming made in Philippines. So, itong mga ganitong made in Philippines na to, hindi pa namin uh, mai-release yung presyo kasi uh, for ano pa to, for testing. Kung maganda ba yung tama niya, maayos ba yung uh, chamber niya, yung spring niya, smooth ba yung pagka, pagkasa sa magazine. So, hindi pa namin pwedeng uh, i-release yung presyo. So, yung mga uh, galing Indonesia na receiver, ayun, uh, ganito rin naman yung itsura niya, ganyan din. May rail mount din dito, ilalim, uh, dito rin, ganito rin, may rail mount din dito sa ibabaw. Ayan, kung nakikita nyo. Rail mount dito sa ibabaw, rail mount dito sa ilalim. Ganito rin yung mga Indonesia natin. Uh, dito yung tangke, yung side lever na cock niya, to, hindi pa natapos. Pero papakita ko sa inyo yung natapos namin doon, yung Lapu-Lapu. Ito, uh, sarili nating engrave to. Meron tayong laser dyan. Ayan. Medyo mas maganda pa nga yung engrave natin eh.
Kasi talagang inuukit niya to dun sa may aluminum. Yan, hindi po, hindi po yan pintura ha. Ah, medyo baliktad lang kasi yung camera ko baliktad din. <laughs> Pula po yan. Yan. Oh, kung bibili kayo nito, yung ganitong price is twenty-five thousand, kasama na yung ano to, yung V A T niya, kasama na twenty-five. So, samahan nyo kung mag-compute tayo. Compute natin kung magkano pa talaga magagastos natin sa isang unit kung mag-assemble lang tayo. So, uh, highly recommended ko ito na mag-assemble o nakahanap tayo ng paraan uh, para makamura sa isang airgun. Uh, hindi lang tayo uh, bili ng bili ng buo. Ang main purpose natin dito, turuan natin yung mga mga kasama nating Pilipino na bumuo na lang isang airgun na abot kaya. Abot kaya ang presyo, tsaka yung uh, tested and proven din. Uh, uh, simulan natin sa receiver, twenty-five thousand. twenty-five thousand. So, kung bibili ako ng uh, regulator pa, uh, dito nilalagay yun. Regulator is uh, Shopee or Lazada, nasa eight hundred to one thousand. So, uh, twenty-six na, twenty-six thousand na. Receiver, tsaka regulator, twenty-six. So, nakahanap uli ako ng tangke sa Shopee. Ito, uh, three hundred bar to eh. four thousand five hundred P S I. Tangke, two five. O, twenty-six plus two five, uh, twenty-eight. twenty-eight thousand five hundred. So, may tangke na ako. Ang maganda sa pag-assemble ng airgun is, uh, napipili mo yung gusto mong tangke, napipili mo yung mga gusto mong ilagay sa airgun mo. So, hindi ka mamumroblema kung uh, ano yung as is na binebenta. Actually talaga, uh, binebenta talaga namin ang mga airgun na buo na ganito is thirty-nine thousand. So, tignan natin kung aabot tayo ng thirty-nine thousand pagka nag-assemble tayo. Hmm? two five sa Lazada, uh, Shopee, bubo, two five. Meron naman nabebenta rito na ganito is nine hundred to one thousand five hundred. So, isama natin to sa computation, two five. So, twenty-eight thousand five hundred.
Etong bat, nabili ko rin to sa Shopee ng four hundred fifty. So, five hundred kasama yung shipping fee. O, five hundred. Ang bat. O, so, ang gusto kong kulay is brown o desert brown. So, ako yung namimili. two five. Ah, twenty-eight thousand five hundred plus five hundred o twenty-nine thousand. O, ready to use na to. Salpak mo na lang. Ayan. Dito na siya. Ayan. Okay na. May bat na ako. twenty-nine thousand with tank. So, hand grip. Nabili ko uli ito ng three fifty. three hundred fifty to five hundred. So, i-maximum na natin. Maximize natin yung price. five hundred din. So, magkano yung kanina? twenty-eight thousand five hundred. Uh, plus five hundred, twenty-nine, twenty-nine thousand five hundred. Meron na. Okay na ako. twenty-nine thousand five hundred. May hand grip. So, ito na yun. Hand grip. Ito na yung hand grip natin ha. Ito. Ayan. twenty-nine thousand five hundred. Nabili din na naman ako sa Shopee. So, maximize naman natin. Meron three hundred fifty nito, tsaka five hundred. So, maximize ulit yung price. five hundred ulit. Kung forward grip siya, ito ko yung nilalagay. Yan. Kinakabit yan dito. So, pinagbuo-buo ko yan. Barrel na lang kulang. Barrel. Ito, ini-import natin to barrel. Kasi mahal yung barrel dito sa Pilipinas eh. Ito, itong barrel na to is uh, three five. Pero may kasamang shrouded to. Kasama, pag may kasamang shrouded, yung guard niya, yung barrel tube niya, uh, abutin to ng four five. So, four five plus uh, uh, twenty-nine thousand five hundred, uh, twenty-nine, thirty, so thirty-four. thirty-four thousand. Naka thirty-four thousand ako sa isang unit. So, kompleto na yon. Puputok na to. Oh. So, yung thirty-four thousand ko, minus thirty-nine, nakasave ako ng five thousand.
Diba? Nakasave ako ng five thousand sa mga unit kasi uh, bibili ako. Although, nagbebenta naman kami ng buo. Pero hindi ko naman sinasabing always buo yung bibili nyo o lahat okay na. Uh, ito kasi, ma naghahanap tayo ng makakamura at saka napakasaya sa pakiramdam na nakabuo ka ng isang gusto mo, na pinaghirapan mo at pinag-ipunan mo. Ito yung mga advice ko sa mga newbie o yung mga baguhan na hindi kaya mo nang mag full payment sa mga buo. Ito muna, ganito lang muna. Pag may mga sahod, oh, receiver lang muna kasi ito lang naman yung pinaka-importanteng uh, parts ng airgun to receiver. O barrel, tsaka receiver. Ayan, bubuin nyo lang. Uh, dahan-dahan yung binubuo. So yan lang naman, ito, ito, magkano naman to sa kwan? Ah, ito, mura lang namin binibenta kasi direct na to kami sa China. Itong bipod, oh, ito, benta nila dun sa, ano, sa ibang store, two five. Pero sa amin, nine hundred lang naman talaga to. nine hundred lang yan, nine fifty pala. nine fifty na to kasi aluminum na to, tsaka three sixty degrees yung uh, ikot niya. Tsaka pang heavy duty itong bipod na to. O yan, ito, mga additional attachment na lang kung bubuo ka ng isang airgun. So, naka ano ko, naka thirty-four thousand, nakabuo na ako ng isang unit. Plus yung magazine ko na one five. So, hindi pa rin ako aabot sa thirty-nine thousand. one five to thirty-four, thirty-five lang, thirty-five thousand five hundred. Plus yung silencer o suppressor na one five, thirty-five, uh, thirty-six, thirty-seven. thirty-seven, five hundred, thirty-seven thousand five hundred lang. So buo na ako. Diba? Naka, nakaless ako ng ano, ng two thousand to three thousand. Pero may mga ano na, additional attachment na ako niyan. Tulad nito. Additional attachment na to. Bipod. Oh. So, ina-advise ko talaga sa mga baguhan o mga datihan na. Yung mga datihan, ano na yan eh, talagang ginagawa na nila yan eh. Na talagang hindi na sila bumibili ng buo. Kasi nga, ang advantage natin dyan, mas napipili ko yung gusto kong design, mas napipili ko yung mga uh, attachment na ilalagay ko sa unit ko. Tsaka yung mga tangke, uh, ang importante lang naman dyan yung sa airgun. Main uh, parts ng airgun, yung receiver, yung tangke, yung barrel. Yung tangke ko, medyo mahal ng konti kasi mas gusto ko yung bilog, tsaka four thousand five hundred na P S I yung laman.
O kung gusto talaga ng medyo mahal at maraming maikarga, eh mag-carbon fiber tayo. Meron naman nabibili yan, kaya lang napakamahal ng carbon fiber na tangke. Nasa nagre-range yan ng six thousand to seven thousand. So yung mga advice ko, ipapakita ko sa inyo yung buo na buo natin. Ito talaga yung the best na one, the best na pagpipilian mo kung gusto mo magkaroon ng isang unit. Bubo, bibili ka ng buo, okay naman. Okay naman siya. Kaya lang talaga, makakales ka talaga ng ilang libo din sa pagbubuo kaysa sa bibili ka ng buo. So, itabi ko lang to, kunin ko yung buo. So, ito yung buo natin. Ayan. Di ba? Ito yung buo natin na na-assemble. Pag in-assemble mo yan, no? Ito yung regulator. Oh. Cal twenty-two. O nga pala, lahat ng mga unit natin Cal twenty-two. Tsaka kung bibili lang din kayo ng airgun, Cal twenty-two na. Huwag na kayo mag one seven seven. Sa maganda naman yung one seven seven, maliit na, maliit na lang yung uh, yung ano, yung bala. So ito yung nabuo natin. O gumastos ako rito ng uh, thirty-seven thousand. O di ba? O thirty-five. Ito pala, mas mura kasi itong tangke na to. Nasa nine hundred lang ito. Kaya ang nagastos lang namin dito is thirty-five thousand buo. Ah, itong scope, di natin, huwag muna natin pakialaman yung presyo. Kasi magkakaiba ng presyo dyan para hindi tayo magulo. O ito, yan, ito yung buo natin, oh, airgun. O suppressor, meron tayong suppressor dyan. Hmm. Yan, yung lapu-lapu natin. Ah, kaya nagtataka yung mga ibang customer natin, sir, bakit uh, hindi na kayo nag, ano, nagbebenta ng mga Predator? Kasi nga po, uh, unti-unti na namin kayo tinuturuan kung saan kayo makakamura, saan yung pinaka-the best na uh, gagawin nyo para lang makabuo ng isang airgun. Eto na, ganito na lang po yung gawin nyo. Although kahit kung i-request nyo, pwede naman, pwede naman kayong uh, pre-order tayo ng uh, Predator kung gusto nyo. Uh, yung uh, Roko, ayan, pwede naman yan. Anytime.
Pre-order, pwede naman. Uh, i-chat nyo lang kami. Pero sa ganito, mas the best na paraan para makabuo ng isang airgun is mag-assemble. Tulad nga yung sinabi ko kanina, pinaka main part lang naman ng airgun is tong receiver at saka tong barrel. So ito na yung sinasabi ko kanina na uh, pag pumili ka ng barrel sa amin, meron ka ng kasamang shrouded ito. Ito, ito. Yan. Hindi yan, eh, hindi ito. Nagagalaw po kasi yan kasi ano, hindi namin nailagay yung suppressor. Pero pag nilagay namin yung suppressor niyan mamaya, oh, wala na. Hindi nagagalaw ito. Ito lang naman itong nagagalaw dito eh. Yung barrel na hindi. So, na isa, isingit ko na lang din yung uh, regulator, napaka-importante rin ito. Kasi ito yung uh, nagtitimpla ng hangin or ito yung nagre-read kung ilan yung output mo, one thousand eight hundred o one thousand five hundred output. So, pag may regulator yung airgun, ibig sabihin, uh, pantay yung hangin niya na inilalabas sa isang airgun mo. Yung accuracy test niya, napaka, ay, yung accuracy, napaka, napakahalaga sa isang airgun. Oh, hindi ka makakatama ng maayos kung uh, paiba-iba yung output ng airgun mo. Oh. Kaya napaka-importante ng regulator. Yung regulator, ito yung trabaho niya para uh, i-maintain yung hangin na lumalabas sa airgun. Kung halimbawa, ang, ang output mo is one eight, one eight din yung ilalabas niya, ano, uh, hangin. So, napaka-importante nito. Kaya kung magsisirod ka, uh, dapat um, naka-regulated yung airgun mo. So, ayan, yung, hindi naman tayo nagbebenta o nag-assemble ng airgun ng walang regulator. O, napaka-importante din yan yung sa accuracy, yung regulator. Ah, isa pang iklaro ko, yung sinasabi nyo dito, yung, ito meron naman, yung kasing galing mga Indonesia, uh, tulad ng Predator, meron silang sinasabi dito adjustable. Iklaro ko lang ha, hindi yung adjustable dito, wala kasi tayong sample ngayon, na pinadala ko sa shop. Adjustable power dito, hindi po yung adjustable power, ha? Ayun po yung uh, uh, pahigpit ng spring o pampaluwag ng spring dito sa may ano, dito sa may uh, pin, sa pin valve o sa spring ng receiver. Ah, hindi po yan pampalakas o pampahina. Dito po yan tinutuning sa loob ng bat dito. Meron diyang uh, thread. Paluwagan mo, pahigpitan mo. Uh, sa Predator kasi dito yan eh. Medyo pinipihit-pihit lang dito yan eh.
O, hindi ka dito mag-a-adjust. Yung iba kasi, ay, mahina yung buong tapon ng baril ko. O, palakasan ko dito. Hindi po ganon. Hindi po ganon yung, ano, yung iba kasi ang paniniwala, dito daw, dito daw pinapalakasan, yung spring daw dito pinapalakasan. Hindi po ganon. Ito, dito lang kayo mag-tuning. Kumbaga, yung pin ng pin valve ng airgun, dito nyo i-tune. Kumbaga, uh, yung pasok ng hangin, kaya kailangan ba tamang-tama, tamang-tama lang. Dito nyo i-tune. Halimbawa, hindi kayo makatama, tune nyo rito. Pero once lang yun. Pag nakuha nyo na yung zero nyo, huwag nyo nang gagalawin itong uh, konto spring dito. Kasi kung pabago-bago yung spring dito, eh pabago-bago din yung tama nyo. Sa F X Impact, dito naman yon. O, yung adjustable, sinasabi nilang adjustable power. Pero hindi ta, kinaklaro ko lang, ha? Kasi iba, nag, ibang mga customer, sir, may adjustable power ba yan? Mali po yung pagkakaintindi natin doon. Hindi po yung na-adjustable. Yun yung tuning system ng isang airgun. O, ang power ng isang airgun is nandito pa rin sa regulator. Uh, tandaan po natin yan. Hindi yung, hindi dito, hindi dito sa may kuwan, tuning system po dito. Dito, andito pa rin yung power system ng airgun. Kung ilan yung nilalabas ng hangin ng regulator mo, kung one eight, one eight, one five, two thousand two hundred, nandito yan. Dito yan tinitimpla. Uh, unless, unless meron naman tayong exemption kung ang uh, baril mo is o airgun mo ay one seven seven or uh, Cal twenty-two, kahit na Cal twenty-two yan, uh, unreg o hindi regulated. Uh, wala tayong magawa. Para kang uh, may uh, uh, nagbaril ng C O two. C O two kasi, walang regulator yon, dito yun ina-adjust. Siyempre, dito yung ina-adjust nila yung uh, pinapahigpitan yung spring o kaya, kasi yan, ganito yan eh, mga sir eh. Uh, yung spring nito, ito yung uh, pin valve, ito yung butas nung ano, nung receiver. So pag pinag pinahigpitan mo yung uh, spring dito, syempre itutulak niya yung pin valve doon. So pag pinaluwagan mo naman, uh, i-atras naman niya yung pin valve. So doon yun. Yung uh, labas ng hangin dito sa tangke, labas ng hangin dito sa tangke, doon nagmumu doon na pumupunta sa pin valve. Yan, dito muna, di ba nagkarga tayo ng hangin dito. Siyempre, papasok sa receiver, nandito na yan sa receiver. Pasok sa receiver, yun na. Ang maghaharang man yung pin valve. Kaya pag kinasa mo yung airgun, Kasama yung airgun, pinutok mo doon. Kung pinapalo niya yung pin valve, doon maglalabas ng hangin. So, kung masyadong mahigpit yung spring ng pin valve, masyadong mahigpit, syempre, konting hangin lang, uh, kahit na pinalo ng hammer yan, konting hangin, konting hangin lang yung mabubuga niya. Kaya, <clears throat> sorry, dito yan, sinutune. So, minsan nyo lang i-tune to, pag okay na yung zero nyo, huwag nyo nang gagalawin. Hindi yan adjustable power. Hindi po yan adjustable power. Pagka mahina, lalakasan ko. Pagka malakas, mahinaan ko. Hindi po ganon. Diyan po sinutune yung airgun. So, maraming nagkakamali dyan tungkol dyan sa mga adjustable, adjustable power na ganyan. Ah, dito pa rin tayo nagbabase sa regulator. O, sa regulator, ah, kung ang output mo, kaya gaya sinabi ko kanina, one eight, one eight yung ilalabas niyan. one five, one five po ilalabas niyan. Unless kung sira yung regulator mo. So again, uh, highly recommended ko sa mga baguhan at saka sa mga datihan ng mga nag-airgun. Uh, assemble, mag-assemble po kayo. Uh, mas makakamura kayo at mas makakatipid. At the same time, makukuha nyo yung gusto nyong design sa airgun nyo. So, ganito, halimbawa itong tangke na to, uh, mura lang, nine hundred lang, o isang libo itong regulator. So, mga palo lang ito, mas isang buo, thirty-five. Yan lang yung total niyan. Ito, mga bat, three hundred fifty lang yan, to five hundred. Ito, mga uh, same, same, pan po yan, same, yung mga galing Indonesia natin na mga kinakabit natin na attachment, same naman po yan na mabibili nyo sa online. O, kasi kaya tayo maabot ng thirty-nine thousand dun sa Indonesia. Eh, siyempre, yung labor, sila yung mag-assemble, itetest nila. O, kaya nagbabayad tayo ng labor nila. Kaya kung tayo yung mismo yung mag-assemble, eh makakamura tayo. At the same time, mag-, uh, ayun nga, makukuha natin yung gusto nating design. So, ganun lang mga ka-airguns. O, na kung gusto nyo ng receiver o buo, pwede nyo pa rin kami i-chat. Uh, tutulungan namin kayo dyan. O, yun lang, good night.